In 8 months ay mag-e-elect na naman tayo ng mga panibagong senador. O merong 12 bagong senador ang papasok at magsisilbi sa atin at gagamit dito sa napakagandang bagong building na ito. Eh napaisip tuloy ako, posible kaya na isang ordinaryong tao o di kaya ordinaryong vlogger ang makapasok sa Senado? O kaya kayang manalo at makakuha ng sapat na boto gamit lamang ang social media kahit walang masyadong budget o wala masyadong makinarya? So samahan niyo po ako sa panibagong proyekto na aking gagawin. Ito po ay day 1 ng ating Senador Project. Eh, susubukan po <laughs> natin, alamin natin paano ba tumakbo, ano bang kailangan para tumakbo, ano ba ang kailangan para manalo. O siyempre, napakahirap po nitong ating gagawin, pero sabi nga nila, hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. At syempre po, bilang isang Pilipino, eh karapatan po ng bawat isa po sa atin kung gusto po nating tumakbo ng kung anumang pwesto. So samahan nyo ako, our first step, papunta po dito sa Senado. Let's go! O kung sakaling manalo tayo sa Senado, anong gagawin ko? Well, gusto kong maging boses ng mga content creators sa Senado. Gusto kong maging boses ng mga freelancers, ng mga online sellers, at lahat ng mga tao na umaasa sa online o sa internet para po kumita at matustusan yung kanilang kabuhayan. Eh, una ko pong gagawin, araw-araw charity vlog. <laughs> Yan po. Araw-araw tutulong po tayo at kukunan natin ang camera. Isasama natin yung mga malalaking charity vloggers. Sila Katagumpay, sila Pugong Biyahero, sila Kalingap Rab. Lahat yan, sasama natin, dadagdagan natin at palalakasin natin para po mas maraming matulungan at magkaroon ng culture of charity sa bansa. Number 2 na gagawin ko, gagawa ako ng opisina 24/7 na ang trabaho lang ay mag-monitor at mag-call out at mag-flag ng mga fake news. So magkakaroon po ng sumbungan yung mga tao, lahat po ng fake news, imo-monitor po nila. So kung pag meron pong fake news, katulad ng mga balita na namatay si ganito, nang may nangyaring aksidente kay ganito, so pwede pong i-call out po kaagad. Kung sakaling ayaw magbago ng mga nagkakalat ng fake news, eh pwede pong i-report sa Facebook, sa Google, o sa NBI kapag ayaw pa rin magtino. So kailangan po talagang may nakatutok dyan sa fake news para po merong magbabantay, merong magmo-monitor at merong magpa-fact check na transparent, tsaka 24/7 para po nakatutok lang At mapigilan po natin yung mga fake news na yan, yung mga peking AI na yan. So yun po ang susunod natin gagawin. O, number 3, dagdag kapital at suporta para sa mga online sellers. Yan po, napakaganda kasi kahit saan ka sa Pilipinas, pwede kang maging online seller, pwede kang magbenta ng kung ano-anong mga gamit o mga pagkain. So susuportahan po natin yan. Bibigyan natin sila ng linya para po makapangutang at mapalaki yung pong kanilang negosyo. At the same time, susuportahan po natin ng mas mabilis na internet at pwede po nating ikonekta sa mga mas malawak na market, mas malawak na network para po lumaki yung pong kanilang negosyo. Kasi po yung mga online sellers na yan, dyan po nagsisimula yung pong mga susunod po nating mga malalaking negosyante. Kaya dapat po habang maliit pa lang, kaysa pinahihirapan ay tinutulungan. So ako po yung magiging kakampi nila sa Senado. Number 4, isusulong ko yung Philippine ICT High School. O parang Science High School, pero ang ituturo ay technology para po tumaas yung pong kalidad ng ating mga estudyante pagdating po sa technology sector. Makikipagtulungan po tayo sa mga malalaking tech companies para po ma-improve yung quality ng ating mga estudyante at sila po ang maging future engineers dyan sa Facebook, sa Amazon, sa Google, sa lahat ng mga malalaking software companies na yan. O hindi lang po enough na tayo yung gumagamit ng Facebook, dapat po tayo din ang nag-e-engineer para po sa kanila. O number 5, gusto ko din pong gumawa ng National Social Media Plan kung saan po gagamitin ang resources ng gobyerno para po magkaroon ng mga social media pages and accounts to promote Philippine tourism, Philippine artists, Philippine companies, Philippine food, Philippine brands, and everything po about the Philippines. So gusto po natin palakasin yung social media po natin para po mas makilala tayo sa mundo, para mas makilala tayo sa ating mga talento, sa ating mga likas-likas na ganda ng ating bansa. So gusto po natin palakasin ang ating social media to promote the Philippines. Magaling naman po tayo sa social media, kaso kung saan-saan nagagamit. So ito, gamitin natin sa Pilipinas para po ang nakikita nila na balita sa Pilipinas ay maganda at yung pong the best that we can offer. So day 1, okay? Dito kami ngayon ni Kume sa may bagong Senate building kung saan gagawa kami ng parang introductory shot to launch at ipakilala sa tao yung Senador Project. Iniisip ko ng matagal eh, kung itutuloy ko ba o baka maapektuhan yung ibang trabaho ko. Kasi baka magsisi ako pag hindi ko ginawa. Parang gusto ko lang subukan. Kung tatanggapin ng COMELEC yung pag-submission ko, independent candidate, di ba? Ay, di okay. Kung hindi, di at least na-try ko. Hindi ko pagsisisihan. So, dito kami ngayon, pag-ikot mo <laughs> ganyan. So, gagawa kami ng video. Ito yung background. Yan yung Senado. So, ayan, try natin. Tingnan natin kung anong mabubuo natin. Ayan, let's go. Samahan nyo ako, Senador Project, day 1. Let's go.